Uy, isa ka ba sa mga kagaya ko na sawa na rin sa mga extra income online na nakikita mo na hindi naman totoo? Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark. And today, isi-share ko po sa inyo paano ba ako natulungan nung natutunan ko to, na pag-aralan ko. Kumita din ako ng 6 figures and I have earned my multiple 6 figures as a virtual associate ng DTW. Ayan, so don't worry, madali lang to gawin basta willing ka lang matutunan, pag-aralan siya. So, beautiful soul, can you imagine na kagaya ko nasa abroad, OFW. So, kahit nandito ako sa ibang bansa, minsan umuwi ako ng Pilipinas, still, hindi ako nasi-zero at patuloy pumapasok yung income ko. Basta, nagsisipag ako sa online. Ano lang naman ba ginagawa dito sa DTW system na ito? So, kami po ay nagka-copy-paste dahil provided na po lahat ng scripts. Ibig sabihin, hindi mo na kailangan maging matalino at maging magaling sa English dito. So, and then, kailangan kumonekta ka sa ating sistema. Ayan, dapat kumonekta ka sa ating sistema dahil doon ipapasok lahat ng income na pwedeng mangyari sa'yo dito. So, at pwede siyang yung sistema na yon ay pwede natin ma-access 24/7. So, ayun, beautiful soul, if you also want side hustle, extra income, you can message me or you can comment yes para mag-guide kita at makapagsimula ka na. See you, and I'm excited to guide you here. Bye!